Welcome back sa aking channel, mga mamis. For today's video ay ipapakita ko sa inyo kung papaano ikinakarga ang isang kubo na for delivery sa truck. So ayan na nga, kung makikita nyo, 'di ba pag iniisip natin parang napakahirap gawin kasi unang-una mabigat ang kubo. Pasensya na at medyo ang pagkaka-video ng anak ko dito ay medyo magalaw. And then hapon na ito kaya talaga namang parang hindi maganda ang aura ng camera <laughs> dahil hapon na, so medyo madilim-dilim na ng konti. So ayan na nga guys, ilo-load na ang kubo or pagtutulungan na nilang buhatin. Ayan, yan ang technique pala, napaka-basic. Akala natin napakahirap pero nung ginawa na nila ay napakadali lang pala. Unang-una, iniaangat pala ang kubo and then ipapasok ngayon yung puweta ng truck. And then sa bandang dulo, ito naman ay iaangat para lumapat ang kanyang mga paa sa truck. And then, ayan, kung makikita ninyo, unti-unti na nilang inilalapat and then pag nakalapat na ay iuusod lamang nila. So kailangan lang ay madami ang tao para hindi mahirapan syempre yung mga nagbubuhat. So ganyan lang pala kadali. Ready na for delivery ang ating kubo. Yan ang kubo natin sa ating farm. Ayan. Thank you so much for watching. Bye!